Parang Patwek. Bakit pare? Pahiram nung vice grip mo. Lilinisin ko lang tong pala. Ang dumi na eh. Hindi mo nilinis kahapon eh. Vice grip? Oh, eto. Isoli mo pagkatapos ha. Ah, hindi to pare. Vice grip yung umiikot. Buisit ka, sabi mo vice grip. Ngayon binigyan kita ng vice grip. Ayan, hawak mo na, vice grip yan. Huwag ka na mapilit pare. Katagal mo na sa construction, hinihiram ko vice grip. Bibigyan mo ko labing-siyete. Buisit ka. Hindi ako mananalo sa'yo. Baka ito kailangan mo, ito ba? Oh. Yan, tumama ka rin. Oh, angle grinder ang tawag dyan ha. Vice grip pare. Ay tabalo, bahala ka king biye mo, Luce. Ay. Ah, paano to?
Ay, may sira yung pala. May lamat oh. Kailangan dito lagyan ng solvent.
Ah, uh, John John? Bakit, Foreman? Iwanan mo muna yung ginagawa mo dyan. Meron akong ipapabili sa'yo. Sige, Foreman. Ah, sira yung pala, Foreman. Ipasolvent mo kay Panday. Sinong Panday? Yung bagong tropa, Foreman. Yung nag-aapil. Ah, si Asyong, yung nag-a-apply ng welder. O sige, kung saan ka masaya, ipapasolvent ko, no? Oo, Foreman. Ah, ano palang papabili mo, Foreman? Ah, bili ka ng steel plate. Dalawa. Alam mo yan. Oo, Foreman. Alam ko yun, gagamitin ni Panday yun eh. Ay este ni Asyong pala, yung bagong tropa na mag-aapil ng welder. Ah, oo. Alam mo nga. O, eto pera. Eto ah. O. Sige, Foreman. Maglalakbay na ako. Okay, sige, sige. Ingat. Ah, Asyong. Bakit po, Foreman? Paki-welding nitong pala, no? May lamat na kasi eh. Ah? Sige, Foreman. Ako nang bahala dyan. Bale, bukas ka na pala matitrade test, no? Eh, nagpabili pa lang ng steel plate eh. Ah, sige po, Foreman. Okay, sige.
Ano pre, ayos na ba yan? Oo pre, maayos na. Gagamitin mo ba? Oh. Ayos ah. Ganda ng hinang mo pre ah. <laughs> Salamat pre. Pag minsan pre, turuan mo ako mag-welding ah. Sige pre, no problem. Pero sana makapasa. Think positive lang pre. Padayon. Padayon. Foreman! Oh, balita. Heto na yung pinabili mong steel plate. Magkano mo nabili? thirty pesos ang isa, Foreman. thirty pesos. Ang mura naman. Alam mo naman ako, Foreman. Madiskarte. Tinawaran ko na ng tinawaran. <laughs> Nasaan? Patingin. Heto, Foreman. Heto, Foreman, oh. Sabi mo, dalawa. Nako. Ah, bumili na rin ako ng toothbrush at saka sabong panlaba. Eh, maglalaba ako bukas eh. Palpak ka talaga kahit kailan. Puro siyete ang galaw mo. Bakit, Foreman? Di ba gagamitin ni Asyong to pag kumain siya, may plato na siya. Pagkatapos niyang kumain, magtutbaras siya. Steel plate, hindi plato. Yung malapad at makapal na bakal yung gagamitin ni Asyong sa trade test niya. Ano ka ba naman, Foreman? Di ba ang Tagalog ng plate, plato?
Conditioner ah, hindi powder.
Di, Foreman, biro lang. Ito, nakabili ako. Ito, Foreman, oh. Yan. Oh.
Kala ko di mo alam, buwisit ka. Alam ko yan, Foreman. Naitatawid ako sa gutom niyan dati eh. <laughs> Loko-loko. Ah, Asyong. Ano po, Foreman? Mag-ready ka na bukas para sa trade test mo. Ito na yung mga steel plate. <laughs> Handang-handa na, Foreman.